So ito nga guys ang itsura ng ating munting tindahan sa ngayon dahil ilang araw na nga kami hindi nakapamili at hindi rin ako nakaka-order kay Super eight dahil nga medyo marami tayong inaasikaso at marami akong nilalakad kaya hindi talaga ma-focusan ngayon ako sa pamimili. Pero yung iba dito is mga stocks ko pa bago pa nga ako ma-busy. So yung iba naman ay nagdi-deliver dito sa aming tindahan kaya kahit paano ay may konti pa rin tayo mga stocks. And ayan, super magulo at super kalat nga dito sa ating tindahan. So dito nga sa baba ay meron akong delivery ng mga copy ko. So hindi ko pa nga ito nadi-display kasi kahit paano ay meron pa naman tayo mga naka-display dyan. And dito naman mga kasari, ayan, wala na tayong mga chicharong malaki, mga rekado kasi sobrang taas naman guys ng presyo ng rekado ngayon kaya hindi ko naman talaga pinupush na makapamili tayo ng ating mga rekado. And ayan, bungi-bungi na, butas-butas na itong ating mga display dito. Yung ating mga noodles dyan, mga Nissin Ramen ay halos paubos na rin. So per box tayo kumuha ng mga Lucky Me dyan. And yung iba naman ay ubos na rin yung mga alak, yung ibang mga delata natin ay kakaunti na rin. So eto, uh, order na natin yan kay Super H. Sa kanya ako nag-order ng mga per box natin. So, bali ang schedule nga ni Super eight dahil di tayo naka-order nitong nakaraan ay sa isang araw pa. Kaya baka mamaya ay mak- uh, makapamili tayo kay Mercado sa wholesaler na pinagbibili natin sa palengke. Yung ilang mga fast moving na talagang walang-wala na talaga ay bibili na natin yan kay Mercado. So, yun lang muna guys.